Ganyan. Kaya siguro hindi ka nakakadinig eh.
Kadiri.
Oo, sino
Bingi.
Yun yung nakaharap, nakaharap.
Susundot eh. Ang OA, dun lang. Sa loob.
Sabi mo wag ano.
Nakalimutan ko magsaing.
Wala. Ayun o.
Sa Antipolo? Ano po
Ah!
Yeah!
Kabila.
sa asosasyon?
Sinusundot mo lang doon sa may gilid ng tenga eh.
Hindi, baliw ko. Ano na nga ako eh. Dulo na oh.
Okay.
Iyak.
Kadiri, ano yung ginagamit namin. No? Yuck! <laughs> Ano yung nagustuhan? <laughs> Nakakadinig na daw. <laughs>
Sa homeowners?
Nakakadinig na. Nakakadinig ka na?
Bawal sa ano?
May laman pa, oh.
Salt.
Kayo ang may-ari.
Kadiri.
Tapos may
Nakita ko kasi yun sa TikTok, eh, syempre.
nakabayad doon, palalayasin kayo sa Kahit sa inyo yung bahay.
Ay, gagamitin ko yan sa ano. Ay, yak, meron pa rin nakuha, oh.
Kaya po sabi po ng mama ko na
Grabe.
December 7,
Naglilinis na yan araw-araw, ah. Pero may nakukuha pa rin.
kami sa condominium.
<laughs> Ang dami.
Oh, dami pa.
<laughs> Ang dami lalo.
Meron pa?
Meron pa rin.
Bakit ang dami pa?
Ba't ganyan? Kaya siguro hindi ka nakakadinig eh.
Kadiri.
Oo, sino Asawa ko po.
Bingi?
Anong trabaho niya?
Kaya pala sabi mo, mahina ang pandinig mo.
Tapos pag
Babarado na. <laughs>
Ikaw,
Oh, ang dumi.
Hi! Hip-hop ka, kuya. Ikaw, anong trabaho mo?
Ayan. Ayan o.
Minsan, nagbabantay lang po, pero minsan po, pag ano, tapos,
Ikaw, may nakukuha ka?
Hmm.
Wala.
Ilan ang anak mo? 7 po, pero 6 na lang
Mamaya si ate, no?
Gusto ko
Sila Mario. <laughs>
Ah, meron pa.
Mahirap ang sitwasyon ng buhay.
Puro tayo.
Ayan.
Bakit po kayo
Sa upload agad.
Meron ka pa rin nga, oh. Oh, may tae pa.
Ba't ganun? Ang dami ng sayo. Ayun oh. Kita niyo ba yan?
Tapos ang asawa ko.
Ayun, ang dami. Sa'yo ito?
Oo. Wala na yung kitatay natapos.
Kasi trabaho lang po talaga ako.
Ang dami.
Trabaho bahay. Eh, nag-lockdown po kasi
<laughs> Makakadinig ka na ng maayos. <laughs> Ang ganda ng camera, malinaw. No?
Hmm. iPhone.
Hindi ito iPhone. So, ayun guys, mamaya.
Ito ay para lang maunawaan ko
Ano? Ayun oh. Grabe.
Nakakasalamuha yung mga ganyan tao. Hindi ko talaga
So ayan, today's video guys, susubukan na ng ano, ng Madam Helen. Yung tutuloy. <laughs> Tutuloy. Ayun oh.
Anong gagawin?
Ayan. Parang nagko-cotton buds lang.
Tutuloy.
Tignan natin kung gaano karaming ano. Kasi hindi daw siya nakakadinig. <laughs> Pambigay na daw. <laughs> Ah, alam, baka malaki yan ha.
Meron <laughs> ang dami.
Yeah! Kadiri! Ang dami!
Oh, tama na. Isa pa doon.
Eh, meron pa yan.
Ipapasok ko ulit, are.
Hindi, huwag na. Iba na. Wala, ang dami.
Kay tatay din ang dami kanina.
Na, akin na.
<laughs> Ayun, ang dami.
Kay nanay ayun oh.
I-ano mo kasi, ayusin mo.
Kay tatay ang dami.
Ang dami.
Ikaw.
Wala na, tinay ko na.
Ang dami, tanga.
Oh, tanggal.
Aba,
Ano gagawin? Ito, ayan guys, ang ginagamit.
Ano ba tinatanggal?
Makakadinig ka na ng maayos. Mama mo.
si Tito meron yan, eh, ayaw magluga eh.
Oo, oh, nga eh. Makakadinig ka na ng maayos. Akala mo bingi ka. <laughs>
Ba't gawin mo yung dual camera sa'yo tas?
O, paano kaya yun?
Cellphone mo, ganito.
Baka na ganun oh, nakaganon.
Paano yun?
Mamaya.
So, ayan, nag-try ulit ng isang beses. Ayan na. Ang labo ng sayo. Ang labo ng sayo, pangit.
Eh di mo punasan.
Tinama mo yung brightness para luminaw.
Ayan, meron pa nakuha, oh. Kasi ayan guys, oh, meron pang nakuha.
Ay, oo.
Makikita naman, makikita mo dito. Ang baba ng brightness mo eh. Ang labo.
Wala na, wala na iyon.
Ano, baba ang inaano mo eh.
Ha? Wala na. Wala na.
Ano?
Wala na iyon. Kabila naman.
Oo, oh, kabila, syempre. Alam ang ilong mo.
Eh, Makati eh.
Syempre.
Eh di pala naka-video yun po.
Ayan naman, susubukan naman yung kabila. Grabe namang todo-todo sa dulo. Baka hindi. <laughs>
Ha?
Todo-todo sa dulo yung ano. Ayun o. Todo-todo sa dulo.
Ganon yun. Ganon ako kanina eh.
Huh? Baka mabingi.
Andun yung luga eh.
Ew! Kadi!
Sa suklay pa nilalagay.
Ay, wag dyan! Ang dami nakuha.
Meron pa.
Ayun o. Ang dami nakuha. Hindi rin naman yan. Hindi kayo nagtututuloy.
Akin na ang tutuloy. Ano ba? Makati.
Ayun o. Ano masasabi mo dyan?
Tae.
Tae.
Uy.
Ha?
Yeah.
Aba, hindi ako nagsaing ng pula. Patay naman.
Grabe yung dami nakuha oh.
Hindi, akin na.
Legit, legit pala yung ganun. Kasi syempre yung ordinaryong ginagamit na toothbrush na cotton buds, masasagad talaga yung ano, yung pinakatutuli doon.
Si Tito Marlon ayaw eh, na.
Tanggalin mo nita.
Pag ganun,
Ah, pinuputol pala.
baka naman ano, may sponsor na ito. <laughs> Kadiri. So ayan, matatry niya ulit.
Ay, sumabit ang tenga.
Ayan, ayan, sumabit na yun. Ayan, kadiri. <laughs> Sumabit. Yeah.
Wala na.
Meron no.
Si Tito Marlon, ayaw eh, no?
Ikaw naman, Lon. Takot.
Baka mabingi kasi ako eh.
Nagkukoton. Eh di, ikaw naman magsusundot eh.